Hello, good day everyone. Aday ni akong dalaga. Suporta siyang mama sa among pahina sa among barangay. O to ara nag-andam, giubo na niyang jacket, naandam na siya, nag-prepare. Iyang buhok iyang gikukusan, iyang igang daw kuno kay sa nga tanan ay ingon siya mo nang nagkuan siya, nag nag nag-andam siya sa iyang kaugalingon para sa iyang pagpanilig. O tara, banat. Ah, paspas kayo siya ng lihok. Tabang siya siyang mama kay iyang mama day gihubak day na ganinang kadlawon mo nang kuan <clears throat> mo na yang muna siya nga tabang siya. Na siya uban ko nimo mama na nga la banat gid siya kuskus oy kay aron dali ra mahuman ang trabahoon tanawa oh. Sa mm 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 kasi posing sa daan oy mm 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 da sexy kayo, sexy kayo sa akong anak oy. Sila banat jud. Hindi na siya lingaw ron batog mistuod posing mm posing daan taon kay kamot gyud intawon na siya nga mahuman mi sa among trabahoon kay gusto gyud siya nga mahuman la mm da mm, bahalag siya ra isa dira kayod. Iyang mama nasa daplin na ay kabalaka inahan kay imong anak nangingkamot para mahuman ang trabahoon. Paspas naman gud gamawer, so pag abot man gud namo ana is daghan na kayong tinapok sa mga sinilhigan, so igo na lang mi manghakot then siya mag kuan na lang pud siya gamay ginagmay tapok-tapok para hakoton mm, di ba?
So mao to ilabay na nako ni.
O pagwapa din siya. Ito din siya sa
Ay kaayo labay. Sa man nila.
<laughs> nangita siya og kanang <laughs> lingaw siya kinabuhi.
Ang kaayo. Right number ng kuan.
Agoy noy.
Ilabay na ilabay.
Bit-bit yang sako, dalag silig, dalag daspan, plastar, video video. Oh, di ba? Sexy kay na akong anak.
Stress na akong kagwapa.
Di ba ang iyang pagka-sexy, oh, sexy.
Sa mao ra to ay.
Mm, na marise. Oh, plastar na pud siya sa iyang cellphone ug asa siya dapit magplastar.
Pare ka. Kangkay.
Mm, igang daw kay siya. Perti daw niya kayong iganga. Igang jud kayo ganina kay perti gyud pong
Ara sila oh. Oh, wow. Agay, takil po pag yun. Hi!
Hi!
Hello, pud mo oy.
Hi! Pandingi daw mo sa iyang video nang saan mo.
Hi!
Hi, video!
<laughs>
Ang video dire ba? Hi, video!
Oh, nara sila oh. Diba?
Di ba? O, ora. Nakaw na pud siya, nangita na pud siya og ingon na siya na nga, mamangi ko. So, adto siya sa C R.
So, muna ang C R.
Pag adto day niya, <laughs> wala siya ga-expect nga ang C R di ay ang C R nga upat ka buok portahan puro sirado kay wala day nadala ang yabi sa among secretary.
Ba, upat ka buok ang C R niya ba? Ano ba lang? Sarado na niya.
So mao na. Pag abli niya pak, mm, iya nang gi, gi-on ko na yung suga, pak, sarado, balhin siya sa pikas.
Pak sa redo. <laughs> Kay ah kana siya nanghihi adto siguro na siya sa kabagnutan nakaihi. <laughs> Lantaw siya o yang videohan tong dapit siya diha siguro siya mangihi o dapita siya mangihi basta kay naguna-una na gyud siya nga kayo na jud kay ada siya sa dapit mangihi. So mangita siya pamaagi nga makaihi, so lakaw siya. <clears throat> Siya paglakaw-lakaw. Muna mong naabtan kaganiha pag abot namo nang hipos na sila sa mga tinapok ng mga sagbot. So kay kay among naabtan is ang mga tinapok naman igo na lang minanghakot. So mao na among kuan mga kauban namo ang mga buotan kay nga mga technical workers ng mga B H W, Pro President, uh, mga kagawad, mga buotan, mga bipat, o di ba? Abangan namo among pagpahina sa moang bag-o nga barangay, Barangay C M R. Ang Claro M. Recto, Maigo, Lanao del Norte. Hmm. Karon limpyo og hawa na kaayo ang palibot, lami na kay paminawon. Og nara siya oh. Mao na siya oh, kapaso-paso na siya. Kay nangita og lingaw siyang kinabuhi kay wala na siya ilingaw. Oh, then ako pud ana nga time diay nangahoy ko kay nadira nangahoy ko kay nay nagsaka, gipasaka man ang lubida na dapit sa among luti, luti sa among barangay. So mm, nanguha day ko ana og takong nga napok ko. So wala na ko na videohan ang akong pagpangahoy kay wala na akong gidala akong cellphone. Wala sila og pusing-pusing na sila kay mana naman og kuan tapok ang mga sagbot. So dito muna among barangay, kita man among barangay color brown, mao na among barangay, bagong barangay, gwapo kaayo with aircon na. Kanang tapad mo na among center, kanang center na mo nga wa pa jud mi nakabalhin kay mm, back job. Ah, among sekretaring gwapa o naka short of pink. Okay. So, di ba busy kayo ang oh, mao na siya. Ang uban galtindog, ang uban nanilhig, ang uban nag ah, oh, mga bipat na mo oh.
Shout out Idol Joey Makilan.
Nag aswat sa payag <laughs> ang gibalhin nila. Uh, Maritison dot all dot P H na ang, ang uban nga mga bipat. Mga marites na sila mo na puno gid sila magtabi-tabi pag yun kay mga tabian gud mga marites.
Aswat na lang yun. Muna yung new center.
So ganahan kay ko maglantaw sa among barangay hall nga color brown ba, very nice color kaayo. Mo na mong center o unsa naman tawo na ay. Kami kay dili puy-an ba. <laughs> Oh, sa diya, hakot na mi sa mga tinap. Anak na buotan, super supportive kay sila tanan. Buotan ag matulog. Oh, di ba? Oh, maldita kayo na. Hindi nagbikla kay maldita kay na. Ah, para mong gibuhat oh. Kami lang tulo.
Sila pang giingon is, uh, gamay ra ang mo trabaho, daghan ang mo pungko, mo pungko, mo pungko, mo kaon.
Wow, naay nang limpyo.
<laughs> Pero okay kayo, happy gyapon ang bonding sa amo ang pagpahina for today.
Kabkab ra di lang awon.
Ka. So lingaw kayo ang all. Ano isa o tigpaypay kay na daw kunoy langaw.
Madato og samot. Ay taga minute.
<laughs> Grabe siya ay gilangaw. <laughs> Gilangaw ang all. Na daw kunoy langaw na siya nga tigpaypay lang daw siya aron na siya buhaton kay nailangaw mutugpa sa amo ang gibuhat nga kilawon.
Ana di ko mo daw og three fifty oy. Ah, di ko mo isa ka libo per hour.
O kana berahina kay aron
<laughs>
walay langaw mutugdon kay basig naa unyay kuan na na itlog. Ew, kaluod. So mao na na katawa istorya diri, istorya dito, pataka ba muna siya nga nga tawa gyud nga walay hinungdan ba, katawa lang gud, bakhak nga na ra man gyud na basta makatapok gani ang all. Istorya gamay, katawa dako. Oh, mao na siya. Oh, that's all for today's video. Salamat. Bye bye. God bless.